Oh, mga ka-J P C Vlog, dahil wala pa yung ikinasal, nandun pa sa munisipyo dahil civil wedding lang to. Kanina nakita ko tumutugtog yung D J, parang kanina pa sila dito. Alam niyo sa mga events natin, kailangan ang una natin pinakikisamahan para maging maganda yung mic natin, maging maganda yung program, dapat yung sound, yung D J natin. Kaya pupuntahan ko sila ngayon. Tatanungin ko kung kumain na sila. Uy, mga pogi, kumain na ba kayo?
Okay na po kami.
Ha?
Okay na po.
Anong oras ba pumunta dito?
Mga ano po, alas diyes po.
Ay, alas diyes. So maaga naman yung call time. Pero nadinig ko kanina ha, very energetic at maganda mga sounds ninyo. Pero kung hindi pa kayo kumakain, ano bang pangalan ng sounds ninyo para ngayon ko lang kayo nakasama?
Power workout po.
Power?
Workout.
Power Workout. O yan yung Power Workout, saan ba ito matatagpuan?
Sa Alagaw sa
Ah, mula sa Alagao. Medyo malayong lugar dito sa San Ildefonso. Pero at least, may magaling palang sound system doon. Pero ngayon ko lang kayo makasama. Sana mag-workout tong ating uh, event natin sa wedding. At galingan nyo pa para mas marami pa tayo pagsamahan dahil feeling ko naman magaling kayo at mabait kayo. Hindi pa kayo kumakain. So eto talaga ha. Bigyan natin sila para kumain sila ngayon ha. O yan. Yan, dapat mag, dapat lakas kayo. Dapat, dapat eh, malakas ang energy natin mamaya ha. Okay, so i-follow nyo rin po kung gusto niyo ng sound system. Pero mamaya, may first time kong matatry itong Power Workout Sounds and Lights. So tingnan natin mamaya kung magaling talaga sila. I-video natin yan.